Paano nga ba ito idadirect? At saan ito ikukunik? Sasagutin natin dini sa ating video. Ayan mga kapartner, mayroon po tayong sirang rice cooker dini mga kapartner. Maliit lang po itong rice cooker na ito kapartner. Para makuha naman natin yung heating element plate niya, bubuksan natin ito. Lahat yan kapartner ay tatanggalin natin at wala tayong ibang kukunin dyan kundi yung heating element plate at ito naman yung fuse niya. Lahat po ng rice cooker ay mayroong fuse. Lahat po yan ay nakabalot mga kapartner. Depende po sa laki ng rice cooker. Kukunin muna natin yung pinaka-fuse niya. Malamang ito ay buo pa at hindi pa ito sira. Ikakabit din natin ito mamaya. Kung mayroon kang tester, maaaring pwede mo siya itest kung buo pa. Tapos pag hindi naman, palitan mo ng panibagong fuse. Saan nga ba ito ikakabit at paano? Malalaman mo yan mamaya kapartner. Kaya panoorin mo ang buong video hanggang matapos mga kapartner. Dito kapartner sa hulmang ito ay pwede ka na rin dito magkabit ng kuryente ng linya. Pero sa version natin, kukunin natin yung heating element plate. Ilalagay natin dito sa taas. Babaklasin muna natin ito mga kapartner. Dahan-dahan natin itong baklasin lahat. May mga screw type po ito dito mga kapartner. Madali lang po itong tanggalin mga kapartner. May gamit ka lang dito na screw. Ito na po yung magnet niya mga kapartner. Tatanggalin muna natin dito yung parang paa niya. At ito na po yung hitsura ng heating element plate mga kapartner. At makikita natin din yung voltage niya. Meron siyang consume average two hundred twenty volts tapos three hundred fifty watts. Maya-maya lang ay lalagyan natin din ng dalawang linya mga kapartner. Maliit man o malaki ang iyong heating element na nakuha mo doon sa sirang rice cooker mga kapartner, pwede mo po itong gawin. At huwag kang mangambang gawin ito dahil alam kong hindi ka takot. Maliit lang po ito, kasya lang sa aking palad. Ito naman yung gagawin nating silbing paa niya. Buo pa naman siya at wala pang kalawang. Ipipwesto mo lang siya din mga kapartner sa taas. Dahil wala pa tayong wire na ikinabit dito, kukuha tayo dito ng isang wire dini sa sakit niya. Maganda po ito ikabit kasi mayroong siyang terminal. Halimbawa, hindi mo kakabitan ng fuse, dalawang wire na po ang kukunin mo dito. Dahil tayo maglalagay ng fuse, isang wire lang ang kailangan natin. Tsaka mo dudugtungan ng wire na galing sa plug. Maglalagay ka dito ng dalawang connection. Optional ka partner, pwede ka maglagay ng fuse at pwede rin hindi. Wala pong problema dahil wala itong polarity. Tinitiyak ko sa'yo na ito ay gagana. Ngayon pa lang ay gawin mo na ito sa sirang rice cooker mo para hindi masayang. Gumamit ka lang ng plug na galing sa sirang appliances mo. Aaminin ko man o hindi ay wala kang gagastusin.
Tapusin mo lang ang video na ito para hindi ka magsisisi. Laging tatandaan, dalawang linya lang ang kailangan natin dito. Huwag kang gumawa ng ibang pamamaraan dahil yun ay mali. Ang tama ay nasa tama. Kumuha ka ng dalawang shrinkable tube para sa ating pagdudugtong ng wire. Mahalaga ito para sa ating activity, lalong-lalo na sa pagdudugtong ng wire. Marami po ito sa online shop, alam mo na yon. Uulitin ko kapartner, kahit magkabaligtad ay okay lang yan kasi wala po itong polarity. Ang itinuro ko sa'yo kapartner ay para sa lahat, hindi lang ito para sa'yo. Makinig at pagmasdan ang aking ginagawa para walang sablay. Sundan mo lang at hanggat maaari ay ulit-ulitin mo para makuha mo ng tama. Hanggat maaari ang kuryente ay hindi pwede paglalaruan kasi hindi mo yan pagmamayari. Sa Meralco po yan. Ang sayo ay yung bill. Kaya magbayad ka na, baka maputulan ka pa. Pero ang ginagawa natin ay hindi po ito aksayado sa kuryente kahit ito ay nakadirect na. Ito ay nagiging plug and play dahil wala po itong switch. Pag isinaksak mo na ito ay kailangan mong bantayan para tiyak na hindi ka masusunugan kung ano man yung niluluto mo. Ganito ang hitsura niya at finished product mga kapartner, pwede na po natin ito ititesting. Kung umabot ka man dito kapartner, pakicomment na lang sa comment section kung taga saan ka para ma-shout out kita. Tika lang kapartner, huwag kang mabahala sa aking ginawa dahil ito ay legit. Wala po itong halong biro mga kapartner. Pagkatapos natin maisaksak ay lalagyan natin ng tubig. Ayan mga kapartner, kumukulo, kitang kita. Legit na legit. Ibig sabihin napatunayan natin na ito ay totoo. Nakakaluto kahit anong klaseng ulam. Pwede ka rin magsaing dini. I see you kapartner!